Ayun, dito kami sa National Museum Palace. Punta natin, tropa. Ngit. Araso. Ah, daming tao. Mag ano na, mag alas singko na, mainit pa rin. Kala na ay malamig na. Ano? Ikot tayo, ikot, ikot. Saan tayo papunta, par? Hello sa ating mga kabayan dyan, oh. Naka-umbrella, eh, naka-umbrella. Payungan mo si Eli Boy. Nandun. Sabi niya may picture na daw siya dito eh. Ah, malalaking tilapia. Ayan, puntahan na namin yung malalaking tilapia. Ano? Ito yung mga lumang ano nila. Palace. Huh. Sabi. Okay. Don't cry, don't cry. Ah. <laughs> Green. <laughs> Tamang tama, gutom na. Dapat ma dapat masarap yung makainan natin.
Huwag tayo magpili-pili masyado mamaya, baka mapunta tayo sa <laughs> tagilid.
<laughs> Yee! Kami dito kami sa loob, oh.
Daming tao, no?
Ano? Hali kasi, chusok. Chusok. Isa lang pala, isa pa naman lang ang damit na dala ko.
Sa mga nineties, no? Makakabot tayo sa itay. May extra naman akong damit na ito.
Dalawa-dala ko. Alam ko naman kasi mainit eh.
Pwede naman to ano, papalitan tapos ngayon, ano mo sa kwarto. Magkano para matuyo.
Bili na lang.
Oh, puno, ang ganda, oh. Oh! Ang ganda na nga ng ano dito.
Ayan.
Pag-selfie ako sa bago ko to.
<laughs>
Ah, nagpipicture sila dun eh. Ano na, walang gamitin, magsisi ka lang.
Dumiretso yata doon yung dalawa eh.
Ayan, nagpipicture yan, oh. Ano sa may, uh, ano, araw.
Alright.
Uy, shout out.
Oh, vlog natin to sa ano natin para may memories.
Shout out, shout out! Ang init pa!
Yeah. <laughs>
Init.
Meow, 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 meow.
Gunggong. Hi. Okay, siyempre para para makita yung ano, kagandahan. Huwag kang mag-isip ng ano pa ba.
Oh, selfie muna, par. Tayo lahat, oh.
Oh, right, right.
Three. Oh, three.
Hi, hi.
One, two.
Ano mo pa kasing pindutin? Motion.
Doon, doon na tayo.
Saan?
Saan? Doon?
Si
Pwede ba doon?
Oo, no, magpapicture ka doon ano.
Makakuha man tayo ng yung picture of the
Oh, ah.
Dito, dito, dito. Yung fish pan nila.
Saan ba? May tilapia dyan?
Meron, ayan, eh. Nakatalikod eh.
Tayo tayo, open na. Dito, open. Okay, tayo naman.
Okay, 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 tirahan mo. Tirahan mo si Akil. Isa mo na.
Ano yan? Nakaharang ka, ta. One, two. Isa pa. One, two.
Basang-basa na yung likod ko eh.
Ano mo muna, oh.
Try doon ka sa harap mag...
Di pa. Dapat kita yung bundok doon, oh. Maganda yung mga bundok doon.
Sige, sige.
Ayun na, yung payong yung maganda doon, oh.
Okay na nga yun. Tapos yung bag, ang pangit, kaya hagis mo nga doon sa ano. Hindi ako siya na ba?
Doon, ga doon galing yung ano eh.
Parang, parang magkibadsat lang ah. Hubad. Hubad pepe.
Oh, tama, ikaw taga.
<laughs>
Ba, isa pa, ulitin mo yan.
Play mo, nakaplay yan. Okay, naman.
Ano ba, naka-live?
One, two. One, two.
Ah, tara na.
Ikaw naman.
Tapos, huwag ka na.
Ako naman. Di ba nakikita forma ko? Boss Pibus.
Ah. <laughs> Kantahan mo, kantahan mo. Kantahan mo may meow meow.
Dito lang.
Photographer, photographer ba? Oh, oh, oh.
Dapat makapasok pa tayo pa ganun, no?
Ba?
Wala na, di na wala na doon. Fish, ay, dito naman sa ano.
Tara.
Hindi, yung, yung mga ano yun, yung mga banga.
Lang niya ka. Kasama si nanay. Oh, pwede na yan.
Ha?
Siguro kahit siguro.
Yan. Oh. Kami ay ikot uli. Yan na, gutom na. Gut gutom na. Gutom na.
Yan, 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 yan.
Yan <laughs> talaga.
Hindi, kasama yata yung ano Brad, kapag nagsusot ng hanbok, parang minimake-upan yata sila.
Yan talaga. Pag gusto lang, siyempre, kailangan mo magkamukha ng ano eh.
Ayun oh. May mga nakamakeup lahat yung ano.
Ikot tayo mga sugod oh. Buti wala nang araw. Natabo na na ang araw. Hindi na masyado mainit. Gutom naman. Na, na, nagutom naman.
Nainggit, nainggit, nainggit.
Di nakasuot, di nakasuot, di nakarinta kasi alas singko lang.
Yeah, yo, yo.
Alright. Oh, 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 alright.
May lakas pa kaya tayo mamaya maglakad-lakad?
Ayun o, doon sa mga puno, pre. Sa ilalim yan.
Saan?
Picture tayo dyan.
Oo, ano, maganda dyan.
Oh, mo- maganda yan. May mga puno.
Hindi ko na hindi ko na na-uploadan yung aking YouTube eh. Mayroon pa namang ano yun, eighty-seven dollar.
No, pwede na yun. Eh, dito, oh. Bawal ba pumasok?
Diyan no, pasa, pasandig ka dyan, no? No? Di yata, okay yata siguro. Pero may, may, may ano kay?
Tali, may tali.
May tali.
Hindi, dito na lang, oh.
Saan?
Par, try mo, par. Pwede dito, oh, dyan, oh.
Ah. Oh,
Ah, init.
Doon ka.
Alright.
O, tayo lahat.
eight minutes na. Dan. Ano ulit?
Wala tayong ano eh.